Hindi mo ba ako tatanungin?
What's up, love?
Will you be my girlfriend?
My girlfriend.
May kiss agad, hindi mo pa, di pa ako nasagot.
Ah, hindi, hindi, hindi. Ayokong tanungin.
Kinakikiligan ngayon ng magkaibigang Andrea Brillantes at Kyle Echarri matapos na gawin nila ang Magjowa in a Day Challenge sa YouTube channel ni Andrea. Napansin kasi ng kanilang mga fans na iba ang sparks na meron ng dalawa at hindi rin maitago ang anilay nakikita nilang saya sa mata ni Kyle Echarri habang isinasagawa nila ni Andrea ang challenge. Dahil dito, kahit pangaraw alam nilang for the vlog lang ang magjowa challenge ng magkaibigan, hindi nila maiwasang umasa na hahantong sa totohanan ng relasyon ng mga ito, lalo't nakikita nilang masaya ang dalawa na kasama ang bawat isa. Naging highlight nga din sa kanilang vlog ang mga simpleng pahalik at yakap ni Kyle kay Andrea na hindi na katulad sa mga ginagawa nilang magjowa challenge noon sa kanilang vlog sa The Gold Squad. Samantala, pagbubunyag nila, pangalawang beses na raw nilang ginawa ang nasabing challenge dahil hindi naging successful ang una nilang ginawa dahil wala raw palang audio ang video na napansin lamang nila nang tapos na nilang gawin ang lahat. Marami rin umano ang nakakita sa kanila na sweet sa labas nung araw na yun at nagkalat sa social media ang ilang clips na binigyan ng meaning ng ilan. Kaya naman ipinaliwanag nila na parte raw sana yun ng kanilang vlog, ngunit hindi nga raw na i-upload dahil walang audio. Kaya naman sa pangalawang pagkakataon ay inulit nilang muli ang lahat ng ginawa nila sa unang video, katulad ng pag-date, kain sa labas, pagpunta sa museum, at maglambingan sa harap ng kamera. Sa kabilang dako, sa reaksyon nga ni Kyle sa bawat clip ng video na katuon ng ilang fans, dahil kapansin-pansin daw na masaya ito sa ginagawa nilang challenge ni Andrea. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. I'm not a fan of both of them, pero you know this is not a challenge anymore. Grabe yung palihim na smile with halong kilig ni Kyle. Yung hand placements, yung overall gestures niya ay genuine. I hope may Kyle din akong kaibigan. Yung tipong kahit gaano pa karaming ibato sa akin na challenges, nandyan pa rin para suportahan ako. He stood beside her through thick and thin. Blythe, hopefully you will give chance kay Kyle. Super genuine niya sa'yo. You know a man is in love if lahat ng ginagawa mo super happy lang siya. Look at his smile. Hindi nawawala sa face niya. Sana kayo na endgame. Finally, yung mga bagay na hindi nila nagawa noon since bata pa sila at napunta sa magkaibang love team, tinuloy ngayon na matured na sina Mo at Joe. Nakakatuwa panoorin. Free na sila gawin ng ganitong bagay. Content man, but it looks so real. So happy for you, Kyle and Andrea. Please more of this kind of content pa. Nakakawala ng stress at very heartwarming panoorin.